Mamimitas kita, Ray. Ay, hala. Kita, ay, da ka makita. Manguha kami ng gulay. Ayan. Ayan. Labo, oh. Kalisod-lisod pa man, hay, no? Wala tayo na, no, it mga driver, taga tanglad, aray ang ara, ho. Si Jubilon.
Extra ro pato, eh.
Extra sanda. Di ba? Manami ito rin matuod. Buhay probinsya ng pato. Wow, very good ang pato. Ito gid mo sa harapan ng kamera. Very good. Makisama man aga ro pato. Meron sanda sa prente kamera, ho. <laughs> Wow, yan ang gusto ni Rayray. Sa labas lang. Rayna. Ang gusto ng baby na yan. Ay mo nakapilang ano, tueaw kami kara, hindi maubos-ubos. Araw-araw.
Inubos lang.
Habang ginabuan ay ano, sige ang ubos. Isang adlaw nga to, ay gin-abo ko na to. Ay, wa ta nakakita. Okay, ano gali agbati? Ay, hindi na. Babo man jud ay. Dami nating gulay, ba, Rayray na. Ay, langging!
Duck?
Ay, duck, Bino. Duck. Duck, no. Ito, ito, Bino. Nag-iwi sa tiya. Ito, Dudot, be.
Sadya makita si Dudot, eh.
Uwa, uwa mo nakita. Iya man lang kako.
Ay, pato ko.
Oo, pato. Puro pato, ayan. Ayan, tama na yan. Marami na akong gugulayin. Masya pati duck, oh. Ayan, dami naming duck. Ayan siya, pero dadagdagan ko pa yan. Kaya ipakita si Dudot. Ayan, manguha pa ako doon. Ayan, bye-bye.